Yes, it is
Oh,
What?
what a surprise.
Is it salty or sweet? The white one is sweet and the other one is salty.
Ah, okay, I will try this sweet or else I will.
Okay.
This one also.
And they have my favorite
Chiffon, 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 chiffon cake.
Japanese.
Yes, please.
Oh, I know this customer.
<laughs> From Norway.
Tomorrow.
Bigas mi ni ano, ni ate. Bigas mi ni ate Annabel. Bakit nag-ano na siya Nasa bahay.
And this is my favorite Bubble tea.
Naggawa siya ng ano?
Sabi niya magluluto siya.
Aha.
Sabi ko ay papunta eh.
Sa
Sa akala niya may trabaho na.
Nagtrabaho ako hanggang alas 3, ate. Dito ako din tapos hindi ako nag-lunch. Hindi ako nag-lunch.
What is this? What is this? It's like a bookmark design.
Hindi ako nag-lunch ba? Uwi ka na din bukas. Para dati ako kasi
Ang ginawa ko ni maglakad.
Kaya nagchismis na silang dalawa.
Gutom talaga ako. Wala akong Mag-inom ka ng ano, te.
Kailan kayo uwi, ate?
Bukas ng umaga.
Bukas na. Next week na lang.
Next week, para kang
Hindi pwede, may trabaho na ako Monday. Wala akong trabaho.
Ah.
Magtrabaho ka na balik, te? Aha. Sa Monday.
Ano ko rin?
Ano, ipapakain mo sa akin, hindi.
Ano ba yan?
Hi. It's okay if I... Oh, thank you.
Ah, may macaroni sa loob.
Oh, my back.
Siya, para ang limang anak.
Yes.
Try to
Cheers! Good. Sarap kumain ng bulad ba? Iba-iba pa ng flavor.
Per kilo ang mga maliliit.
380, Diyos ko.
Oo, ang mga hipon, 380, 350. Oh my gosh, mabubuang ka.
Jesus Christ.
Sabi ko sa sarili ko,
Hindi na ako umuwi ng Pilipinas.
Ang patatas, 150 per
Oh?
may putik pang nakadikit.
kilo.
Ha?
Dagdag sa kilo.
Ano?
May putik pang nakadikit, dagdag sa kilo kasi pag tanggalin mo yung putik, ayaw matanggal.
Sa putatis.
Ang tigas-tigas talaga eh. Siyempre, iganyan mo baka wala ka nang kainin ng putates kasi nasira.
Ate Rose, ano ba? Picture tayo ni Rose.
Kasi nasira ba?
Ate, ate.
Ang dami-dami talaga.
AJ, sige ka.
Sabi niya, LPG.
Usog ron, usog.
Kaya init.
Ako naman ayaw din ako.
Ako ang ayaw.
Hindi talaga ako mag-ano na wala akong bra.
Malaki kasi yung suso mo, te.
Ako ayaw.
Sa akin, mura lang parang sutoy.
Ako kung pwede lang, ayaw ko talaga.
Hindi talaga ako makatulog. Hindi ako makatulog.
Kasi masakit.
Ay, nakatulog?
Ha?
Talagang simula pa yan.
Wala, ate. Ate, bawal yan, te.
Simula pa yan. Simula pa yan na bata ako. Magbra talaga ako.
Sanay na siya.
Kasi pag hindi, nag-try ko hindi magbra, disturbo.
Isa din niya.
Kasi pag tumagilid ka, madaganan ang suso mo. Ay, sus.
Ah, malaki daw sa akin. AJ!
They're also you can see in the
<laughs>